We're gonna spend twenty-four hours dito sa tuktok na bundok na naka-boxers lang.
Ngayong araw, itutulak namin ang aming mga sarili sa rurok na delusyon dahil mananatili kami ng twenty-four hours sa tuktok ng bundok na naka-boxers brief lang. Walang ibang kasuotan, walang tent, walang kumot or kahit anong gamit na magiging komportable kami.
Hindi ko kalaban ang kalikasan dito, kundi ang sarili kong desisyon.
Bago kami nakarating sa tuktok ng bundok, inakyat muna namin ito ng ten to fifteen minutes.
Akala ko adventure, breakdown pala.
At sobrang nahirapan kami sa pag-akyat dahil hindi pa na-develop yung daan at ang dami naming dalang gamit.
Iba talaga mag-isip si Amigo. May isip ba siya?
Ah, sa wakas, nakaabot na rin kami sa tuktok ng bundok.
Maliban sa mga videographer, meron silang tent.
Mga amigo, maghubad na tayo! Woo! Let's go! Let the challenge begin! This is going to be fun!
Ngayon, opisyal na kaming stranded dito sa pinakamataas na bundok sa buong mundo, mundo, mundo.
Pwede nga! Shh! Huwag kayo maingay, baka mabas tayo. Eto ang usong boxer ngayon! Mga amigo, alam nyo ba anong mangyayari sa atin mamaya?
Ano?
Eto mangyayari sa atin mamaya! Sugar! Asmax!
Ano si Max?
Balik na balik! Uy! Ano? G! G!
Ang una naming gagawin ay maghahanap kami ng mga kahoy, dahon para gawin naming shelter.
So kailangan din natin tumulong pag nag-on yung camera. Pero pag off, hindi na tayo tutulong.
Eto lang ang aming tanging paraan para hindi kami masyadong mainitan.
Anong masasabi mo sa challenge?
Nakakabuang.
<laughs> Iinom muna kami ng tubig para hindi kami ma-dehydrate. Dahil sobrang init dito pero hindi namin na-feel yung init. Dahil sa sobrang lamig din. Hindi ko na maintindihan talaga.
Buong akala namin na palagi lang malamig dito sa tuktok kahit may araw. Pero akala lang pala dahil pag nawala yung hangin, dun kami nagkakamali.
Para kami mga taong kuweba dito. Ito yung nagsisimula pa yung tao. <laughs> Ito yung Aita na maputi. Ito yung nagluglota na Aita. Tapos meron kami kasamang famous na vlogger, si Boy Tapang.
Dahil sa pagdidiskubre namin sa lugar, meron ako nakitang bago pa lang sa aking mga mata.
Meron ako nakita dito na para siyang strawberry. So ngayon titikman natin kung mamamatay ba tayo or magsusurvive.
Hmm, masarap. Masarap talaga. Parang strawberry, pero hindi pa ako nakatikim ng strawberry.
Dito sa bundok hindi mo talaga mapredict yung panahon. Kanina lang sobrang init, pero biglang nagkulimlim.
Ito na yung pinakakatakutan ko.
Kaya agad-agad na kami nagluto dahil kapag uulan, mahihirapan kami sa paggawa ng apoy.
Umaga pa lang, nafe-feel ko na yung lamig. Paano na kaya ngayong gabi?
Habang nagluluto kami, meron biglang dumating na lokal or tagabantay na pinagbabawalan kami. Dahil sobrang delikado raw rito kasi paiba-iba yung panahon. At sabi niya, kami pa raw ang unang mag-o-overnight dito. Sa WinZir, ang daming laro na pwede kayong kumita. May e-games, arcade games, table games at meron ding sports na pwede niyong suportaan tulad ng U F C, N B A at marami pang iba. Kapag kayo nanalo, sobrang safe kapag nag-withdraw dahil ang WinZir ay licensed PAGCOR. Gamitin lang ang e-wallet at mga bank sa pag-withdraw. Sa pag-deposit, ganun rin. Para mag-register, nasa comment section ang link. I-click nyo lang at fill upan ang lahat ng ito. Kaya mag-register, like, and share para mabigyan ko ng five hundred Gcash. You always win sa WinZir.
May tanong ako sa'yo, sir. Hindi ka ba giniginaw?
Ah, sobra.
May giniginaw na. <laughs> Pero buti na lang, napag-usapan at mabait si sir.
Bait niya. Thank you, sir.
Kaya patuloy ang kasiyahan.
Thank you so much. Let's go! Inuman na! Kinsa mo na siyang anak?
Anak ni Noy Piling no nung masamong ni kuan ba ni Doy Nardeng.
Di ba, mo man na nabuntis?
Ha, nabuntis nga laki man na.
Sa kabila ng paghihirap namin kanina, nawala lahat ng pagod dahil dito lang namin na-appreciate yung tanawin nung palubog na yung araw.
One day. Dito na talaga magsisimula ang tunay na challenge.
Nung gumabi, doon nagsimula ang tunay na laban dahil dito masusubukan ang lakas ng aming mga katawan sa sobrang lamig.
Alas otso na ng gabi at si Max, sad to say, magsusurrender na siya. Hindi na niya kaya.
Sobrang lamig na talaga.
Nakakalungkot dahil nabawasan kami, pero kailangan namin magpatuloy kasi gusto namin itong masurvive.
Hindi na to passion ang ginagawa namin. Parang depression na talaga to.
Kaya agad-agad na kaming gumawa ng apoy para mabawasan yung lamig. Pero hindi ito naging madali dahil basa yung kahoy at malakas yung hangin.
Ah! Ah! Ay ina, walang apoy, puro usok.
Kaya nahirapan kami at umabot pa ng dalawang oras bago namin ito natagumpayan.
Agay.
Kakain kami ng ice cream dito sa tuktok ng bundok na sobrang fog at sobrang lamig. Handa na ba kayo? Ha? <laughs> Let's go, let's go. Kain na tayo.
Oh my God.
Sinisipon na ako. <laughs> Sobrang lakas ng fog at kumakain kami ng ice cream. <laughs> Akalain mo yun. Tangina, baliw talaga ako.
Nang dahil sa ginawa naming kalokohan, mas lalo kaming giniginaw, kaya nagdamayan kami sa pagtulog para malabanan ang lamig. Pero nahirapan kami sa pagtulog buong gabi dahil parang sinaksak ang buong katawan namin ng kutsilyo sa sobrang lamig.
Kunting-kunti na lang magsusurvive na tayo.
Meron akong natutunan ng tatlong bagay sa ginagawa namin. Una, ang boxer brief ay hindi pang camping.
Tignan nyo, ganda ng
Pangalawa, dito sa bundok ay sobrang lamig. Pangatlo,
baka may tama ako sa ulo.
dahil survive na kami, mag-ice bucket challenge ako dito sa tuktok na bundok. In three, two, one, go! Ah! Ah! Oh my God! Ah! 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 Ah!
I'm giving up on settling down, getting out of this small town.